Pag-usapan natin ngayon is kung halimbawang kayo po ay naiipit, nanghihina, at wala pong magawang paraan. Nakikita nyo ngayon ang inyong sarili na dating very, very important sa kanya. Very valuable, na sa ngayon ay biglang nasiset aside at parang walang kwenta. Kumbaga, yan nga po ang tatalakayin at ibabahagi natin ngayon mga utol. Pag-usapan natin ang pwedeng maging solusyon para naman makita niya ang importansya natin at maalala niya yung mga magagandang bagay na nagawa po natin. Ika nga ang iyong halaga. Tulad nga po ng binanggit ko sa nakaraan na kung hindi pantay ang situation, kung kayo man ay nanliligaw, kung kayo man ay nakikipagbalikan, kung kayo man ay let's say nakikipagmabuti ang loob sa isang tao mga kapatid, kung ito ay hindi pantay, ay napakababa po ng chances natin na makamit ang ginugusto natin. So kailangan po nating i-balance yan tulad nga po ng ipinaliwanag natin mga utol. Ang tanong, papaano kung nakikita natin na napakalakas niya? Kumbaga napakataas ng pride niya at napakalakas ng kanyang self-confidence. At tayo ay nahihirapan dahil hindi natin ma-penetrate ang inner emotions ng taong to. I'll be honest mga kapapong, ang dapat nating gawin is to appear positive. At syempre po, napakalakas dapat sa harapan niya. Gagawa po tayo ng ilang mga bilang or let's say ilang mga ibabahagi natin ngayon, mga certain situations kung saan you will appear stronger. Kahit alam naman po natin na deep inside, tayo ay nahihirapan at naapektuhan. Ang kailangan lang naman, tulad ng sinasabi ko, ay kailangan lang naman makita niya sa mga mata niya. Hindi natin kailangan magpanggap dito mga utol, mas magiging effective ka kung gagawin mo ito ng totoo. Kung ikaw ay nahihirapan sa nangyaring hiwalayan o rejection na nararanasan mo ngayon kapapong, at ikaw ay nag-iisip kung ano mga dapat mong gawin, at ikaw ay nahihirapan dahil hindi mo maibalik ang broken pieces or hindi mo nga maibalik ang connection yung dalawa. Ang sagot dito mga kapapong is kailangan magbago tulad ng mga binabanggit ko dati. Kailangan dito ay maging inspired at magbago ang impression ng ex or dumper mo sa'yo. Ang ilan sa mga dapat nating daanan or gawin mga kapatid ay i-allow mong maramdaman talaga yung totoo. Hindi natin pwedeng itago ito mga kapatid at ika nga hindi tayo pwedeng magpanggap. Sometimes kung kailangan nating umiyak mga utol, kung kailangan nating lumapit sa isang tao to cry on, gawin natin. Huwag nating pigilan ito dahil sa totoo lang, the more na kinokontrol mo, the more na sinasakal at pinipigilan mo to deep inside mga kapapong, lalo po itong sasabog. Kaya if ever na ito ay nararanasan natin, bigyan natin ng panahon. Let's say, mga ilang days, ilang oras, ilabas natin yung mga nararamdaman natin at huwag nating kimkimin. Pero paalala, ito ay dapat nating ilabas or dapat nating i-open or dapat nating angkinin mga kapapong, pero hindi po sa harapan ng dumper or ex natin. At lalong-lalo na po hindi po dun sa mga tao na makakabigay sa kanya ng validations about kung anong nangyayari sa'yo. Mas magandang kung ito po ay sa trusted friends natin or specifically sa mga taong pinagkakatiwalaan po natin. Or kung kaya naman po ay sa sarili natin mga kapapong. Pangalawa dito mga kapapong ay ipaalala natin at talaga namang intindihin natin kung bakit kailangan natin gawin ito. Kasi kung halimbawang makikinig tayo sa instinct natin at ipupush natin yung sarili natin na gumawa ng paraan to get him or her back mga utol, sa maling oras ngayon ay hindi po mangyayari yon. Dapat maintindihan natin na in order for the situation to prosper at para gumanda at makita nga po niya yung positivity at value niyo mga kapatid, ay kailangan iwanan po muna natin siya sa mga oras na to. Mag-focus po muna tayo dun sa magiging advantage at may tutulong po nito kung halimbawang ile-let go po muna natin. Dahil in reality naman po talaga mga utol ay malaki naman po talaga ang magagawa nito sa atin. Next po ay isa rin po sa pinaka-importante mga utol. Maraming benefits or maraming naitutulong kung halimbawang magiging single ka for a while rather than focusing sa paghabol sa kanya. Kung ikaw ay nanggaling sa isang serious relationship na nagtagal po ng taon mga utol, malaki ang maitutulong kung gagamitin mo muna ang mga panahon na ikaw ay single. Dito mo kasi makikita yung mga pwede mong ma-develop sa sarili mo. Like for example, mga bagay na gusto mong gawin na hindi mo ma-pursue dati dahil nandyan siya. Dito mo makikita. Dito mo mararamdaman yung freedom na gawin yon. So take advantage of this situation mga utol para i-priority mo na yung mga bagay na hindi po natin nagagawa noon. Like for example, pagbisita sa mga close friends na napabayaan po natin, mga dating fun and entertaining na nakalimutan natin nung tayo ay nasa isang relationship or na mga panahon na naging seryoso nga tayo sa taong pinupursue natin mga kapatid. Kung halimbawang ito ang nararanasan mo ngayon, ay pwede mong gamitin itong situation na to to gel. At syempre, papuntahan naman yung mga situations na yon that would probably benefit at syempre po an opportunity para ma-develop naman yung confidence at maibalik mo nga po yung sarili mo. Ito po ay dapat nating bigyan ng pansin. Another thing, gawin nating motivation to at inspiration. It will be difficult, I know that, dahil lahat naman po tayo ay dumadaan sa mga ganitong klaseng situation kung saan nadidepress tayo at nalulungkot. Pero if you could learn to use it as an inspiration at motivation, napakalaki ng maitutulong sa'yo papunta dun sa goals mo. For example, mga utol, ay kung dati meron siyang, let's say, pinipintas sa atin o nakikitang negativity na hindi natin nagagawa noon sa sarili natin mga utol.
Gawin nating inspiration yung story na yan or yung naging statement na yan to reach that goal. Hindi lang para makita niya mga utol at para din naman po sa ikabubuti natin. Gawin nating motivation yung nangyari sa inyo. Lastly, mga kapatid, alam kong napakaraming situations or napakaraming ways para makarecover tayo or para magawa nga natin to become stronger and appear stronger sa harapan po nila. Pero ako na po magsasabi sa inyo na one of the best reason para mangyari yan or one of the best situations para makarecover tayo dyan is video, mga kapatid. I'm not saying na specifically itong video na to. Pero ang sinasabi ko po, by watching a video ay nagiging independent po tayo. Nakaka-pick up po tayo ng mga bagay-bagay na alam natin na makakatulong sa atin rather than going out with friends or let's say, lumalabas kayo dyan at nag-e-enjoy kayo. Kasi alam naman po natin na nakakatulong yun. I'm sure, I know. Pero pag uwi natin ng bahay ay nanunumbalik at nararamdaman po natin. Bakit po? Tayo po somehow ay naging dependable dun sa kaibigan, best friend natin or dun sa temporary fun na naramdaman natin. Pero by being alone at minomotivate natin yung sarili natin, natututo tayo, na-change yung mindset natin in terms of videos na nakikita natin mga utol, ito po ay makakatulong sa'yo para maging independent and strong. Alam naman po natin na kung halimbawang gagawin natin to mga kapatid ay hindi mangyayari ng ganun-ganun lang kadali. Normally, it will take time. At normally talaga namang lulusot tayo sa butas ng karayom. Pero alam naman po natin na it will be better kung makikita niya na strong ka. Nakikita niya na positive ka and reaching your goal. Kahit po naranasan natin ang isang bagay na ganito. Dahil dito kanya makikita as an amazing person, tulad nga po na sinasabi ko mga utol, dito magbabago ang impression niya sa'yo at dito nga po siya magkakaroon ng self-doubt. Dito mag-change ang perception niya sa atin. Kung negative ito mga utol, I'm sure it will become positive kung makikita niya to. At dito rin niya unti-unting makikita at marirealize na kayo po ay importante sa kanya. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan sa karamihan. Narating po natin yung mga kaibigan po natin na gusto po nating tulungan sa paksang ito mga utol. Maraming maraming salamat po. Patuloy po nating suportahan ang mga YouTuber na Pilipino at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po, PapongTV.